Sa hindi po nakakakilala ng kurukya, ito, ito'y bahay ng kurukya. Ayan, tingnan nyo. Ang dami ditong kurukya. Tingnan natin kung anong laman ito. Yan. Yan ang bahay ng kurukya. Tingnan natin kung dati hinihipan lang yung lumalabas ng ano nito eh. Parang hindi makita. Dati isang hihip lang eh. Oh. Oh. Naka ano na. Papakitaan ko kayo ng kurukya ay kung wala.